This French word has two pronunciations, croissant and croissant. Cra, qua. So one thing is common, I is silent. So it's croissant and croissant. Either of the two is acceptable. And this is a small sweet roll that is usually eaten during breakfast. Oh, dito ang konting kalamang dapat na alam mo. Alam niyo ba na mga hayop na kambing, mga sombreros, ang nakadiskubre ng coffee plants kung kaya meron tayong na-enjoy na kape sa umaga, tanghali at gabi, mga kasombreros? Si Khalid or Kaldi, mga sombreros, ay isang Ethiopian goat herd. Ibig sabihin ng goat herd, mga sombreros, ay tagabantay po ng kambing. One time, yung mga kambing niya ay napunta sa forest, no? At saka nakakain sila ng mga coffee doon. Napansin niya, nung pag-uwi ng kanyang mga kambing, mga sombreros, ikukwento ko na lang. Napansin niya na yung mga kambing niya ay sumasayaw, no, parang mga hyper, mga kasombreros, and later na found out niya or nalaman niya na lang na yun nga, nakakain sila ng maraming kape doon sa um, gubat, kung kaya ganun yung reaksyon. Di ba tayo pag ano, pag, pag natutulog, inaantok or uh, kumbaga pa, uh, parang pampa-hyper natin, mga sombreros, para hindi tayo makatulog, no, yung kape. So ganun po siya, mga sombreros, no. It was just a legend, pero kapag sinearch nyo kasi ay siya po talaga ang lalabas, no, si Khalid or si Kaldi, at saka yung kanyang mga dancing goats or wandering goats, mga kasombreros. At dahil dito, mga sombreros, ang Khalid Coffee or Khalid's Coffee at saka Dancing Goat plus Wandering Goats, mga sombreros, ay mga sikat na pangalan ng mga coffee shops sa ibang bansa or sa ibang lugar. At yan ang konting kalamang dapat na alam mo. Muli po ito po si Kasombrero Dennis na nagsasabing ang buhay ay mas lalo nagiging masaya, mas lalo nagiging puno ng faith, hope, and love pag si Lord Jesus Christ ang ating Panginoon, tagapagligtas at pag-asa. Muli po, maraming salamat, mga sombreros, at see you sa next segment. Paalam, bye-bye! Chicharong kayo dyan, bye-bye!